Ang sabi ng mekaniko, magpalit na tayo ng spark plug cap, spark plug, fuel filter, linisan na rin natin yung panggilid, isama na rin natin yung throttle body at ang magneto. Tsaka magpalit na rin tayo ng bagong battery. Ito nga ang nangyari dito sa Aerox version one. Gumastos na nga ng pagkalaki-laki, hindi pa rin na-solve ang problema. Kaya si sir sumakit na yung ulo kung may pag-asa pa bang tumino yung motor niya. Ito ang patunay na hanggang ngayon, andito pa rin sa motor itong Horror twelve.
Keyless niya mga boss. Okay, so may check engine. May error twelve mga boss. Ayan. So subukan natin i-start kung kaya ba. So muandar siya mga boss, ano? Yun nga lang sabi ni sir, mamamaya tumitirik.
Mamaya-maya, matayan. Hindi na andar.
Okay. Oo.
Andar siya.
Aandar, titirik, aandar, titirik. Ganun ba sir? <laughs> Oh, oo.
Totoo yan, sir. Kaya hindi ko talaga ginagamit.
Oh, so ayan si sir, patunay.
<laughs> Mahirap eh.
Okay. Oo.
Yan, pabayaan mo kumandar yan. Mamaya-maya, matay na, hindi na andar yan.
Kaya nga eh. So ngayon, check muna natin yung kanyang voltahe ng battery mga boss. Uh, kung mataas ba. Okay, thirteen point one. Ayan yung charging niya mga boss. So dito, tetestingin natin kung habang pinapaandar tong motor, kung mamamatay ba siya kusa. So on natin. So,
Kagabi, pinaandar ko yan, hindi umandar.
oo.
Oo, kagabi, pag-uwi ko.
<laughs> So yun mga boss, check natin. So monitor natin yung motor.
Sabi natin ko, sir.
Ah, sige lang.
Patay mo, nagatanggalan.
Kaya minsan, ganyan siya, matagal mamatay. Pero pag itakbo mo, unahan lang konti, wala na, mamamatay na.
Oo. Ma'am, pag uminit na, pag uminit yung makina. So yung mga boss, ang uh, gagawin natin dito kasi nga, yung motor na to tumitirik na lang kapag ginagamit. Check natin yung linya ng stator mga boss. Check natin yung C K P sensor, yung mga wirings para malaman natin kung saan nga ba dito sa motor yung problema at dapat na palitan.
Una ko ngang tiningnan itong socket ng stator papuntang E C U kung nagkaroon ba ito ng sunog.
So wala mga boss, clear na clear oh. Walang sunog. Tapos dito tayo sa kanyang stator.
Kwento ko lang sa inyo mga bossing kung ano-ano ang mga nangyari dito sa motor habang binabaklas ko nga ang housing ng stator. Dahil nga madalas mamatay itong motor habang binabiyahe at hindi na rin mabilang ang pagkakataon na siya ay nagtutulak. Kaya naisipan niya itong dalhin sa motorcycle shop. Unang ginawa, nilinisan ang panggilid kasama yung magneto at throttle body. Bumili na rin ng bagong battery. Gumastos lang si sir, hindi pa rin na-solve ang problema. Pangalawa niyang pinuntahan isang kasa. Hindi ko na lang sasabihin kung saan. Hulaan nyo na lang. Matapos ma-diagnose ang kanyang motor, ito ang mga papalitan. Spark plug cap at spark plug. So kinabit ng mekaniko yung mga pyesa. At may dala-dala pa nga fuel filter si sir na gusto sanang ipakabit ngunit tinanggihan siya. Ang sabi hindi daw sila nagkakabit ng mga ganon. Kaya naman no choice si sir, napabili ito ng bago. Nung matapos maikabit ang mga pyesa, eto na. Habang ginagamit niya ang motor pa uwi ng bahay, bigla na naman itong tumitiri. Kaya si sir napaisip kung ano ba talaga ang problema ng motor niya. Kapag ganito ang nangyayari sa motor mo mga bossing or sa customer mo, kung ano-ano na lang ang pinagpapalitan hindi pa rin tumitino. Ito ang huwag niyong kalimutang i-troubleshoot. Madalas dito nagkakaroon ng problema. Ito nga ang C K P sensor.
So ito mga bossing, nagtatagas yung langis niya, no?
Kay nanay lang ha.
Nagtatagas yung langis mo, sir.
Saan?
Ito, basa, oh.
Ay, sus. Baka oil seal yan.
Oil seal.
Alam nyo ba mga boss, isa sa mga dahilan kung bakit nasisira yung ating C K P sensor, etong oil seal. Ngayon magtatanong kayo kung anong koneksyon nun. Sa makina yung nakakabit, di ba? Paano naaapektuhan yung ating C K P sensor? So ganito ang nangyayari dyan mga bossing. Kapag sira yung ating oil seal, tatagas yung langis. Tandaan natin yung langis na yon ay sobrang init. Plus, idagdag mo pa yung init ng makina. Kahit gawa sa matibay na plastic ang C K P sensor, bibigay at bibigay talaga yan. Kaya ang nangyayari sa langis, pumapasok ito sa loob ng C K P at doon nasisira yung mga electronic parts ng sensor kasi babad ito sa langis. Kaya kung ganito yung motor mo, palitan nyo na yung oil seal.
So di ba yung motor na to is, ang nangyayari sa kanya, umaandar tapos mamamatay. Aandar, mamatay. Ganun yung problema nito.
So, ang madalas tamaan dyan mga bossing, madalas ha, hindi palagi. So, dapat, pag ganon, check nyo muna yung wirings. Pero dito kasi mga boss, kita nyo naman yung stator, punong-puno ng langis. So, ibig sabihin, yung C K P nito mga boss, sira na.
Para ma-confirm ko nga kung sira na talaga yung C K P sensor, ginamitan ko nga ito ng tester. Dito nga malalaman ko kung functionable pa ba itong parts na to or hindi na. Kung paano ko nalaman na sira na, may nakabukod akong video para dyan, kaya naman panoorin nyo na lang. Matapos ko nga mailagay ang bagong-bagong oil seal, ito naman yung itsura ng bagong linis na stator. Kumpara mo naman kanina, napakalayo talaga. Total, baklas na nga rin ito. Sinama ko na sa paglilinis itong gilid. Kitang-kita nyo naman naglalaglagan yung carbon deposit. At para naman sa sensor na ating ipapalit, ito nga ang gawa ng C-Works. Matapos ko ma-install ang C K P sensor sa stator, pinagbabalik ko na nga ito kasabay yung magneto at mga tornilyo.
Ayan, so makikita natin hindi naman sunog, ano? Bago natin i-fix to, ikabit, ibalik, dapat matesting muna natin. <clears throat> So yan. Testingin muna natin mga boss. Okay, on natin yung switch. Okay. Start natin. Yun.
Ganda na naman niyo.
Ito mga boss, kung may problema to sa kanyang wirings, ano? Kahit magpalit tayo ng bagong C K P sensor, tapos pag in-start natin yung motor, wala pa rin, kumbaga hirap, hindi pa rin umiikot. Kumbaga hindi pa rin umaandar yung motor, tapos nagpalit ka na ng C K P sensor, malamang sa malamang yung may problema dyan is wiring. So dito mga boss, kapag in-start naman natin yung motor na to, one click. So walang problema dito sa wiring mga boss. Ulitin natin. Ayun o. Oh. So yan. So okay na mga boss. So ang gagawin natin dito, kasi hindi naman to pwede natin paandarin na matagal kasi walang radiator, baka mag-overheat at ma- mayroong tumukod sa makina. Ibalik natin yung mga kaha at saka radiator, coolant para matesting natin sa labas. Doon natin malalaman kung titirik pa ba yung motor or hindi na. Okay, start natin. Okay. Yan. On.
Ayan. So start natin mga bossing. Start natin. Okay, ito na. Yun oh.
Yun, ito na naman. Tuwa na ako.
Smooth na smooth sir yung start natin.
Oo.
Smooth. Isa pa. Kasi kung may problema yung C K P sensor ito mga boss, on start, on start, hindi ito gagana.
Hindi talaga.
Off. On. Start. Oh.
Yun.
Isa pa. Start. Yun oh.
Yun.
Isa pa, for the last time. Yan.
Yun.
So sir, pwede mo to testingin. <laughs> So ayun mga bossing, wala na yung check engine dito sa kanyang dashboard. Tsaka nag-charge naman yung kanyang battery. fourteen point fourteen point one. So yung mga boss,
Ne, mag-testing na ako.
Oh, sige.
tetestingin na na sir yung motor niya.
Kariya kay Sabado naman yun, wala mahuli ngayon.
Di dyan lang, ikot lang. Kasi mamamatay na yan pag dito dyan eh. Oo.
Oo.
Sa may tulay. Sabado.
Testing lang.
Diyan banda, namamatay na yung motor kapag ginagamit niya. Alamin natin mga bossing. Yan. So abangan natin si sir dito. Ayan, si sir pala nasa likod dumaan. <laughs> Nagulat ako. So,
Ay, salamat.
okay na sir.
Okay na, hindi na nagpapalya o namamatay.
Ayan. Alright.
Dati pag minor ko, mamamatay na agad yun eh.
Oo. <laughs>